Hi guys! O, di ba? O, oh, yun, pinakita niya na yung bitbit niya. At yan, wala sina three, two at three o three kasi nasa school sila ng mga panahon yan. At saka yan na, go na, let's go. Kami yan ay patungo sa Talumpok na hindi mo maintindihan ang daan dahil talagang napakasakit ng aking katawan. Sige guys, panoodin niyo lang to. Okay, sige. Hindi alam kung pasaan ba. Left or right, right or left. At kami babalik pa sa mga banda dyan.
ひょっとして、もう話す時ないかもしれないじゃん。
なんだあいつ。センチメートルだ。センチメートル。西洋で発見された女の感情だ。おそらく気持ちが高ぶってるんだろう。
聞いてる？
Hey, is that there say hi to my vlog?
No, this is your guys.
Mahiya naman, nakatira dito.
Uy, tayo mag-video ka. At videohan mo kami. Parang mo kami.
Mahiya, mahiya naman, may nakatira dito.
Ano ano, yung cellphone naman, Marlene.
Oo, pwede mo Yan trek, yan trek, yan trek ang kunan mo dyan.
Pang
Is that there say hi?
O trekking ka.
No!
Yes!
Trekking na to.
This is not lane.
Trekking. Wow, I like it.
Oh my God.
Yan, may nalalagalilyo pa dito.
O baka di maglalala tayo din.
Ah.
Pwede na, pwede na tayo magpadulas dyan. Pwede na kaya?
Oo.
Hindi.
Kuha lang na ano.
Saan tayo dadaan?
Pala,
There.
Padulas? Ang ganda dyan.
pala pa ng saging.
O, balik dyan ang picture din ang camera. Kaya pa sinabi.
Kaya mo dyan?
Dyan na, harap ang camera here.
Tita, wait lang. Baka ako naman mahulog sa ano.
Usok pa. Ayoko na. Uwi na ako sa amin.
Huwag mo na, cellphone kay ka ba?
Kakagambla! Ano? Hi, vlog! Welcome to my guys!
Lagapak ka sunod kasi hindi tagupak. Lagapak.
Kaya pala naman tagupakan ka talaga.
Ida, put the water in the yellow bag.
Ganito yung dinaanan namin nung nag-hiking kami.
So you can hold. Diyos ko, mabalak pa naman tayo mag-hiking tapos dito pa lang.
May mga ganito. May ganito din talaga.
Okay.
Ako nga hindi hinahanapan!
Saan na tayo?
Saan na tayo dadaan?
There.
Sure ka ba?
Yeah.
Primero, primero, primero! <laughs> Engine brake!
Oo!
Ang dibdib ko. Napasaksak na. Uy, don't tell me dito tayo dadaan ulit pa.
Hi, guys!
Tatag na yun. Saging yan, saging yan.
Gabong-gabutan ng saging.
Sapatos eh. Kasi kung hindi, iwan ang tsinelas mo dyan.
Bakit si Ariel ba?
Naka-sandals.
Sandal siya sa amin kung sa... Kasi walang ano, walang force na hilahin na pababa. Ito pala stopper.
Wow, nagusto ko na ang moment.
Kasi dito na yung lamig.
Layo na. Sa fall. Nilalagay na sa may video.
Doon ka sa ano, may fall. True, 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 true or false?
Mababa pa lang ano.
Ariel, mag-dive ka na. Alam ko marunong ka mag-dive.
Mababa.
Pag wala ka sa mata.
Pag gano'n mo dun, balik.
Tusok ka. Ay, doon na kayo doon. Hindi pwede tumalon dito, kaya babaw.
Mababa lang to.
O, yari, akin ang cellphone mo. Pipicture kita dyan. Dali.
Okay na si Jenna?
Kaya, naglalangoy. Oh.
Yan, ayos. Yung parang relax na relax. Yan. Pero pakal pala tuhod na.
Kita ko dalawa na tuwa daw ko.
<laughs> Agip si Alpe.
Pakal ba naka-video?
Ay, ayaw ng ibang hinahagip kasi baka mamaya eh, hindi nagpaalam sa kanila. Ang alam mo nasa work. <laughs> Ano?
Yan. Kaya pala malapit.
Spektaran mo kami ni Ariel.
Yan.
Kami naman.
Kapaganta, kapaganta.
Ito, bit-bit. Lagay mo rin dyan, dyan ah. Ala, baka manlaglag puta. Baka yun.
Galing yan sa ilog.
Hmm.
Salamat po. Salamat, Pogi.
Thank you po.
Ito kasi may ano pa naman dito sa kabila. Hindi naman malalim eh. Kung paikot, di ba? May lupa eh.
Hey! Say hi to my vlog.
Tapos Manual.
Hi guys.
Hi vlog.
Hi. Kasi ano?
Hi vlog! Welcome to our guys!
Welcome to the end of our guys.
Hi.
Dine, are, are,
Ah, hindi sila dumaan. Ayun, may kotse dun sa baba. Doon nakapark.
Kaya sinasabi malayo ang lakad eh.
Oh, nakapark dun sa baba. Kita ko. Dumating na yung message ng iba. Yan. Kasalubong. Minor-minor de edad. Yan, dito sa part na to, medyo kaya sa
Drive.
Kalbo. Bye now.
Overhead.
Amoy ang clutch. Welcome to Mount Banoy. Ito na kuha yung Yeah.
Hello vlogs, welcome to uh,
Ito ba maraming penoy?
I'm here in Mount Banoy.
Mount Banoy. Balot penoy.
Tita, alam mo ga marami dito ano?
Ano na?
Balot Penoy. Sa Mount Banoy.
Oo.
Balot Banoy.
Pinagsama ang balot at penoy, kaya banoy.
Oh, sarap din yun.
Dala-dala. Ay, dala-dala ko hanggang baba, bago hanggang itaas ulit idala ko.
Ay, mo kay Sander, kaya ato ka rin uto-uto.
Kabag ka.
Oo, doon. Habang nandun sa post ay nag-uutot, bilog-bilog yung ano doon sa tubig.
Sige na. Hindi na.
Pwede ako mag-snow, snowman. Ito yung napati ko. Ah, snow angel. Pwede ako humiga dito. Ay, humiga tayo. Humiga. Maba, ma, malamig.
Kanya-kanyang pila, kanya-kanya.
Saan ka ka dyan?
Oy, ganda ng Ah, dito ka na sa center. Una!